Hi mga kalola, good afternoon, good evening po sa lahat. Saang man sulok ng mundo for today's video. Ngayon ay February thirteen at bukas ay maaraw na ng mga puso. Pero dito sa amin, hindi yan usong mga araw-araw ng mga puso dahil kami ay araw-araw nagtatrabaho. <laughs> Charis. O ayan mga kalola, nag-check nga ako dito sa stock room at ayan, madami na talagang matagal na na mga may karni, may isda. So ang ginawa ko mga kalola ay tatanggalin ko yan at itatapon ko na. Kasi hindi naman pwede mag-stock na lang ng mag-stock yan. At nag-a-ice na siya mga kalola dyan. Dyan mga kalola, nag-ice na naman kaya lilinisin ko na naman mga kalola. Dahil kung nakikita nyo ang sahig, ang itim na. At ang ginawa ko mga kalola ay kinikiskis ko yan. At tiningnan ko din yung isang rep, mayroon din hindi na maganda na ha, alam nyo ba mga kalola, sa sobrang dami ko na inilalagay dyan, yung iba hindi ko na nagagamit at hindi na rin hinahanap ng mga amo, kaya ang ginawa ko itatapon ko na yan mga kalols. At hindi ko rin naman pwede na lutuin dahil expire na. Ayan mga kalola, kaya naisipan ko ngayong araw dahil isang linggo ko na yan pinag-iisipan na lilinisin yung mga rep na hindi naman na dapat na lutuin at hindi naman dapat na uh, mag-stock pa dyan sa loob, loob ng freezer. Ang ginawa ko eh talagang didispose ko na kasi yung iba dyan minsan isang taon na at hindi naman na din nila hinihingi. At tingnan nyo mga kalola, sobrang dami ang dumi ng sahig at yan ibubuhos ko yan dyan para malinis ang sahig. Yan kasi at saka ang mga ang pusa din pumapasok din dito kaya nadudumihan din ang sahig. Kaya kailangan ko talagang hugasan to dito. At ngayon, nandito na ako sa kusina. Fast forward mga kalola. Dito na ako sa kusina na naman at nagkakagulo na naman kami dito. Kaming mga katulong talaga naman pag-aari namin ang kusina. Charis. Yan mga kalols. At busy ako dyan dahil kanina nag-utos si Kulasa na magluto daw ako ng kabsa. So ang ginawa ko, binasa-basa ko lang muna ang aking lilinisin doon at kumuha muna ako ng karne para ilaga ko na para lumambot. Mamaya ko nagigisahin yan para sa kanin dahil gagawa ko ng kabsa mga kalols. At ayan, sa ngayon, Hiniwa-hiwa ko nga muna yan, pero yung dun stockroom, eh, binasa ko na yun para lumambot ang dumi. Kasi nga sa panay ang ulan-ulan dito. Nakaw, at ayan, madumi talaga. Ayan mga kalula, ilalaga ko muna yan para lumambot. At ako'y wala pang tanghalian sa mga oras na yan dahil inaano ko, inuuna ko yung trabaho. Wala pa talagang almusal nga, hindi, minsan nga hindi pa nga ako nakakapag-almusal. Hindi pa nakakamainit dahil sunod-sunod ang trabaho. Ayaw ko naman na, kasi tinitingnan kong oras, dapat ganun oras kakain sila. Eh, talagang ganun ang buhay natin, isang katulong, akala nila masarap. O charis! Okay, para sa akin masarap dahil sumasahod ako at ipinapadala ko doon sa pamilya ko sa Pilipinas. Pero sa totoo lang, talagang hindi magsarap dito magtrabaho sa ibang bansa. Malayo ka sa pamilya at yung sahod mo eh, okay naman, nakakaraos naman. Malayo sa pamilya, hindi mo masabing, hindi mo makita minu-minuto kung anong nangyayari. Lalo na ako may mga apo akong naiwan doon na walang nag-aalaga kundi sila-sila lang mga kalols. Kaya kailangan lagi tayong malusog dahil marami tayong apo, marami akong apo na umasa sa akin, anak. So, kaya ipinakuluan ko na muna yung karne at ako'y kumuha ng tinapay. Alam mo mga kalols, yung tinapay na yan, expire na rin yan. Oh. Kaya tinanggalan ko lang yung laman niya. Tinatanggal ko kasi masyadong madaming ano, madaming tinapay ba, madaming laman. Tinatanggal ko yan at iniinit ko para mag-toast-toast siya mga kalols. Yan. At palaman lang ng konti, ay ayos na at makaraos na din sa gutom. At ayan mga kalola, naglilinis nga ako dito. Tingnan nyo man kung anong ginagawa ko. Kuskos dito, kuskos doon mga kalola para malinis. Kasi ang mga pusa pumapasok din dito sa stock room. At minsan nag-aaway sila dito. Tapos ito pang isa, si Jerry, yung itim na maliit. Ay, Diyos ko. Pupunta lang dito, dito patatae. Excuse me po. Dito pa siya magbabawas kung saan-saan. Eh, syempre, eh, dito sa taas may tahian. Kaya, nangangamoy daw, sabi nung mananahi. At ayan mga kaloma.
Yung pala, amoy lang niya ang
<laughs> Yan pala, amoy lang niya. <laughs> Charis.
<laughs> Sariling amoy pala. Oo, di ba? Kaya ayun, kailangan talagang hugasan dito. Dahil nakakahiya naman kay Kulasa, baka pumasok dito makita na madumi, <laughs> di ba? O, kaya yan mga kalols. Habang ako'y nagbo-voice over ay nagpiprito ako ng isda. Sa susunod na video makikita nyo kung gaano kasarap yung niluluto kong isda. Charis. <laughs>
Eto, taas pa madumi.
O, diba? Ganun talaga. At ngayon si Vicky din maglilinis din sa taas ng tahian. Kasi ang mananahi hindi marunong maglinis.
Ayusin ko na habang nandiyan ka para may kasama ako.
Anong ayusin mo?
Walisin ko lang yung
Oh, sige. Nagbo-voice over ako eh.
habang nandito ka pa. Walis ko.
At fast forward tayo mga kalols. Nung kinagabihan na ay mayroon nang dumating na mga karton-karton na mga pa- paninda. Charis paninda. <laughs> Ano, yung mga binili ni Kulas para sa Ramadan. Kasi nga magigit ready na for Ramadan. O, charis. At ayan, ang una kong binuksan ay Vimto. Yan ay Vimto. Sa kanilang pag-Ramadan ay hindi talaga nawawala yan. Kailangan nila talaga yan araw-araw pag kakain sila sa almusal. Yan talaga yung putor nila sa hapon. Kasi 'di ba mga fasting sila. Yun ang ginagawa kong pinakainumin nila, juice. O di ba? Ganyan siya, sila kung Ramadan dito. Hindi talaga mawawala yung Vimto. Ang lasa niya mga kalola, sa hindi pa nakakatikim niyan, ay matamis, parang uh, duha, parang uh, kung nakakain na kayo ng duhat, yun, ganun, matamis siya na, as in parang semi-wine. Basta ganun lang mga kalola, matamis din, tapos maasim-asim, ayun lang, ganun lang mga ano niyan, ang lasa niyan. Pero kasi sa, sa kanila, yung parang pamahiinan nila na pag Ramadan talaga, kailangan may Vimto. Yes, Vimto mga kalols.
At ayan mga kalola, hindi na nga, hindi ko na nga tinapos yan mga kalols kasi nga nung kag-, ng gabi. Sabi ko bukas na lang ito. Yan ko tatapusin kasi ay ang alaga ko ng gugulo, alaga namin ng gugulo. At yan mga kalola, uumpisahan na namin mag-repack, ay mag-repack, maglagay ng mga paninda namin sa estante, charis. At ayan, inayos namin at may dumating pare, may dumating na naman na makulit sa amin dito, nangungulit talaga mga kalola, kaya pinabayaan ko na lang, halas, turo siya ng turo kung saan saan. So, sige, sige, ayan, hindi, bawal sana sa amin nang makita yan. Tingnan mo yung kamay niya talaga, maa, Diyos ko Lord. Ganun talaga pag mayroon kang alagang makulit, sobrang kulit, ayan. Bisa nakikita na yung mukha, ay, yan, nakita tuloy. Ay, hayaan mo na, malaki naman na yan. O, ayan, yan ang pinagagawa namin dyan. Habang kami gumagawa, ay Diyos ko, napakakulit ng batang yan mga kalols. At hindi na namin alam kung saan namin ilalagay yan dahil siya ang nasusunod. O, di pinabayaan na lang namin. Talaga siya ang nasunod kung saan ilalagay. O, di ba? Kaya siya daw ang may-ari ng bahay. Siya, siya ang masunod kung saan ilagay. Ay, di, sige, go. Mm. At ayan mga kalola, natapos na rin namin yan sa paglalagay. Kunti pa nga yan dahil yung iba hindi pa, hindi pa ni nabili ni Kulas. Makarona lang mga kalola. Ayan, mga makarona. Sari-saring makarona yan mga kalols. At konting punas-punas lang din. At ayan, matatapos na rin kami. At fast forward, gabi na mga kalols. Ang daming ginawa, ang daming ganap maghapon. At ayan ay alas dose na ng gabi. At thank you for watching mga kalola. Please like and follow. Bye! Ingat po tayong lahat sa ang mang sulok ng mundo mga O F W na kagaya ko. Bye bye. Thank you for watching.